Mhot at Sixth Threat, grabe ang kaba bago magsimula ang laban. At tignan natin ang mga reaksyon ng mga M Cs sa pagkuha ni Mhot sa kauna-unahang titulo ng tournament ng Matira Mayaman. So tara! Natapos na nga ang laban sa pagitan ni Mhot at Sixth Threat. At gaya nga ng inaasahan ng marami, naging pukpukan ang laban. Dahil nga dream match ito ng marami sa atin.
Oh, Sixth Threat ako eh. Ano sa tingin?
Para sa akin si Sixth Threat na yan.
Si ano eh, si Mhot eh.
Ah, Sixth Threat ako.
Di nga nila tayo binigo at classic nga ang kinalabasan. Pero sa huli nakuha ni Mhot ang panalo sa sobrang dikit na laban. Kaya nga alamin natin ang mga reaksyon ng mga M Cs matapos ang pagkapanalo ni Mhot.
Pampagana na, you know the drill! Pangin sa pangin, final ng Matira Mayaman. Nandito tayo sa Metrotel Pasig. Bago tayo magsimula, you know the drill! Maraming salamat sa lahat ng aming mga sponsors sa loob ng isang taon. Ahon Mahirap, P S N G, Gym ng Bayan, Toad Manila, Fubu, Tokyo Grill, fifteen forty-eight Jewelry, Underground Graphics Apparel, Tiger Philippines, Millionaire, Aperture, Fortuna Advertising. Ginoo! At Ginoo sa aking kaliwa, nakilala mo sana kung sino! Sobrang dikit ng laban. Ang mananalo ng one million pesos at magkakaroon ng Diamond Ring ang boto ng tagahatol. five four! Panalo si Mo!
Sa kabilang balita naman, napansin nga din ni Saki ang panginginig ni Sixth Threat bago magsimula ang laban dahil kaming mga nanonood ng live ay napansin din ito. Ganun din si Mhot. Pero hindi katulad ni Six na mapapansin mo lalo malapit ka sa stage. Normal lang gantong pakiramdam dahil high stakes battle yon, finals ng tournament at may nakataya pang isang milyon at diamond ring na nagkakahalaga ng three hundred thousand.
Yo, kakauwi ko lang galing P S P Finals, Mhot versus Sixth Threat. Putang inang laban na yun, napakalupit nila parehas. Men, kaya pinili ko talagang hindi mag-judge kasi ayokong sumakit ulo ko eh. So, imagine, man, si Mhot at si Sixth Threat sa sobrang na-pressure sila dahil nga sobrang high stakes battle, isang milyon, di ba? Nakita kong manginig si Mhot at si Sixth Threat, men. Pag malapit ka, makikita mo nanginginig si Sixth Threat. Si Mhot may ngatog din, pero sobrang solid ng pinakita nila. Pareha silang nagka-errors, pero mild lang naman. Sobrang lupit ng laban na yun. Ayoko.
Congrats kay Mhot, ang unang Matira Mayaman champion.